Huwag mo naman pinagtatrabaho yung babae.
Gusto niya daw eh. Saka, kaya niya naman.
Tapos na.
Galing-galing naman.
Ang dali-dali.
Oh, Dags, start mo nga. Try natin.
Go!
Galing! Galing!
Sabi ko kaya ko eh! Ang galing ko talaga!
Galing! Sabi sa'yo kaya niya. Yes, sir, galing! Oh, sabi sa'yo kaya mo eh.
Oo nga.
Kaso nadudumi nga, teka.
Hoy! Hoy! Anong ginagawa? Nasa kumbento tayo!
Relax ka lang. Akala ko ba hindi ako ubra sa'yo? Makapag-react ka naman, kala mo hindi ka tinatablan eh. Halika.
Hoy, delulok! Huwag mo...
Halika dito.
Ay!
Halika. Halika. Halika dito.
Ay! Bastos ka! Nasa kumbento!
Nadudumi ka. Halika.
Nasa kumbento nga tayo! Magdamit ka!
Hoy, hoy, hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Remember, God is watching.